Noong 1974, maraming American fighter pilots ang nasasapol at nababagsak dahil literal na hindi nila nakikita ang mga paparating na kalaban. Yung F-4 Phantom kasi, may makakapal na metal frames yung sa canopy na hati-hati ang view ng piloto, kaya nagkakaroon ng mga delikadong blind spots. Biglang sumusulpot ang mga enemy MiG at nawawala bago pa makalingon ng piloto. Doon na pumasok ang Air Force engineers at gumawa ng isa sa pinaka-wild na desisyon sa aviation history. Tinapon nila ang 30 years ng lumang fighter jet design at gumawa ng canopy na parang goldfish bowl. Yung sa F-16, tinawag na bubble canopy, walang kahit anong metal frame. Puro malinaw na salamin lang na nakabalot sa piloto na parang nakaupo siya sa loob ng crystal sphere. Pero hindi doon natapos ang kakaibang idea. Tinagilid pa nila ng 30 degrees ang upuan ng piloto para mas makita niya ang unahan at para sakto ang anggulo para tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng dugo sa katawan sa gitna ng matitinding 9G turns. May special coating pa yung bubble na tinatawag na hydroskip. Kaya kahit umulan, instant nawawala ang tubig at hindi nabablur ang view ng piloto. Anong masasabi mo? Ang galing, di ba? Thanks for watching.